Isang araw matapos ang pagsiklab ng sunog sa Barangay Alabang, Muntinlupa, bumuhos ang tulong mula sa lokal na pamahalaan at iba't ibang pribadong sektor. Kabilang sa mga ayudang natanggap ng mga nasunugan ay inuming tubig, pagkain, mga damit, tsinelas at mga gamit sa pagtulog. Sa pinakahuling tala ng Barangay Alabang, umakyat na sa mahigit 800 pamilya o katumbas ng mahigit 5,000 individual ang naapektuhan ng sunog na pansamantalang nanunuluyan sa Alabang Elementary School, Pedro Gil Diaz High School at Morning Breeze Covered Court. Mahigit 200 bahay naman ang natupok.
Sa ngayon po, nakapagbigay na po ang ating LGU ng mga paunang gamit at saka mga pagkain para po sa mga nasunugan. And marami naman po mga private sector na dumarating from time to time since na mangyari po yung sunog. Sa ngayon po, ang ating pong city ay nakaagapay natin through ating barangay. Magbibigay po sila ng mga paunang mga negosyo, mga maliliit na negosyo para sa mga nasunugan, para naman yung maging consistent yung kanilang pagbangon. Siguro mga long term na kailangan nating maibigay na mapagagamit nila sa kanilang pamumuhay para makabangon.
Dahil sa siksikan sa mga evacuation center, malaking hamon para sa kinauukulan ang mapanatili ang kalinisan maging ang maayos na kalusugan ng mga residente.
Araw-araw po, nandito po yung ating City Health, kaagapay po ng ating mga barangay health worker. Chine-check up po yung ating mga buntis dito, may mga matatanda, at yung mga may sakit po from time to time, chine-check up po talaga nila.
Naglagay na rin ng breastfeeding corner at mobile kitchen sa bawat evacuation center. Nanawagan naman ng tulong ang mga apektadong residente.
Sana naman po, mabigay po yung aming pangangailangan. Talagang zero balance po talaga kami, sir. Kasi isa lang po kami. Katulad ko po, isa po akong single parent. Wala naman po akong makukuhanan ng pagkakakitaan. Kaya po, kailangan po talaga namin ng tulong. Tapos may mga anak pa po ako. Kaya sana po mapagbigyan niyo po kami.
Nasunugan kami sa Superiano. Kaawang-kaawa kami. Kasi naubusan kami ng damit. Lahat naubusan, wala kaming natira. Sino mabuting puso dyan, pwede nyo kaming tulungan. Kasi hirap kami ngayon.
Samantala, sumiklab naman ang sunog sa isang bahay sa Santa Cruz, Manila kagabi na umabot sa ikalawang alarma. Ayon sa BFP, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang bahay.
At sa pagbisita ni DILG Secretary Benhur Abalos sa Philippine General Hospital ngayong araw para mag-inspeksyon sa bahagi ng gusali na natupok kamakailan, ipinunto nito na mas mataas ang naitalang insidente ng sunog ngayong taon kumpara noong nakaraang taon dahil sa tumitinding init ng panahon.
Ang ating sunog po ngayon sa buong Pilipinas ay mas mataas kaysa last year. Bakit? El Nino po ngayon. Karamihan po ay dahil sa faulty electrical wiring o dahil sa electric fan, dahil mainit, ha? Dahil sa sobrang init po ang nangyayari ay yung mga appliances, no, ito'y nag-overheat.
At ngayong Fire Prevention Month, patuloy ang paalala ng BFP sa publiko para maiwasan ang sunog.
Kung aalis po kayo sa bahay ninyo, ibilin po ninyo sa kaibigan ninyo ng bahay ninyo ay walang tao dyan. At lahat po, bunutin lahat ninyo. Pati ref, pati lahat po. Wala dapat na nakasaksak dahil dyan po nagmumula ang mga short circuit.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.